Pag sinabi pong manlilinlang, manloloko, sinungaling, mandaraya. <laughs> O di ba? Eh kahit nga si Sara Duterte, aminado siya na lahat ng politiko ay sinungaling at manloloko. O, nang ibig sabihin, siya rin mismo ay ganon. So balat sibuyas nga daw itong si Marcoleta dahil siguro napanood ng marami sa atin yung komprontasyon nila ni Attorney Enzo Recto. Nagtatanga-tangahan pa daw itong si Marcoleta kung bakit siya tinawag na manlilinlang ni Attorney Enzo Recto. <laughs> Taas noo sana, taas noo na sabihin mo na hindi ka manlilinlang. Ano daw ang pruweba kasi na manlilinlang itong si Marcoleta ayon nga sa isang uh, vlog na itong si Attorney Enzo Recto. Hmm. At gusto pang ipa-contempt. Gusto pang uh, mag-apologize ni Attorney uh, Enzo Recto uh, dito nga kay Marcoleta, at natural na na hindi yan tatanggapin ng isang lawyer na hindi naman pwedeng sabihin na natin sino-sino lang. Dahil kahit papano, matalas din yan, may dunong, isang propesor ng Ateneo, itong si Attorney Enzo Recto. Hmm, ayan. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Mahirap yan. Dahil paano yan? Ang tingin talaga sa inyo ng mga kababayan natin ay manlilinlang nga kayo, manloloko, sinungaling, at um, mandaraya. Y- yun yung mga magkakapatid na words eh, di ba? Yan at yan kayo. Oh, wala daw karapatan na akusahan. Hindi naman ito akusasyon. Hindi ito akusasyon ng, oy, ikaw ang nagdugas ng napakalaking salapi. Hindi, hindi, hindi kasing, hindi kasing lala ng ganyang akusasyon etong, etong kuno ay manloloko. Dahil ang totoo niyan, uulitin ko, halos lahat ng politiko ay naandyan, sanay sa mga ganyang gawain. Hmm, talagang totoo na nagbabalat sibuyas po kayo, Mister Marcoleta. Wala na po ba kayong maihain sa table? Kundi banatan ang isang Attorney uh, Enzo Recto dahil kayo ay, or dahil sa opinion niya, sa pantahan niya, sa obserbasyon niya, kayo ay mapanlinlang. <laughs> Hindi nag-sorry. Sorry, I won't apologize. Opinion ko po yun. Yan po ang sagot ni Attorney Enzo Recto. At hindi nga, hindi nga rin nagtagumpay yung kuno ay contempt uh, motion na itong si Marcoleta laban kay Attorney Enzo Recto dahil dahil hindi naman pala siya miyembro ng committee. O ayan, napahiya tuloy. Napahiya po kayo, Mister Marcoleta. Diba?
Kung hindi kayo manloloko, kung hindi kayo manlilinlang, hindi naman kayo darating sa punto na, na ganyan kayo kalala sa pagdepensa sa mga Duterte. Hmm? Totoo ba talaga? Totoo talaga na ganyan kayo? Ganyan yung core values nyo? Hindi po. Nabago na kayo ng panahon. Napatibay na po ang sikmura nyo ng pansarili nyong interes. O, ayan. Good luck.